Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito lang tayo sa Carmen Planas, no? Uh, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update sa mga about ng mga uh, mga nakalatag dito sa Carmen Planas sa Divisoria. So, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga lalo-lalo na sa mga O F W at sa mga kapwa natin, mga ka-vlogger dyan, sa mga Jada. Uh, shoutout sa mga Seaman, shoutout po sa inyo lahat. So, uh, so samahan niyo ako mga guys. So, update tayo dito sa mga relo ni Boss Dodong. So, let's go. Bago pa lang sa ating YouTube channel mga guys. So, dito ito pong area ng Carmen Planas. So, yan sa bungad po mga guys yan ng Carmen Planas na po. So, yan dito lang sa harap ng mismo na video mga guys. Yan. Video. Kaya dito kay Boss Dodong, dito tayo pag-grid na nito Metro Bank. Yan. Dito sa dulong-dulo mga guys, so maraming mga nakakalatag din na sa dulo sa Carmen Planas. So, update tayo rito sa mga presyo ni Boss Dodong. Oh, good morning mga Boss Dodong. Shoutout po.
Good morning.
Good morning.
Shout out dyan kay Tommy Vlog.
Tony Ba. Okay, so uh, shoutout po taga, taga Bohol. Shoutout po sa inyo. Good morning po sa lahat mga ating kababayan, mga O F W. Alright. So dito na tayo sa kay Boss Dodo. Ayan, kukuha naman na natin yung kay Boss Dodong ha. Pasadaan muna natin yung mga about mga relo dito mga kay Boss Dodong.
Wala siya.
Hindi nagtitinda.
Magkano ganito ta? Yan.
Okay, so mga guys, so pasadahan natin itong mga relo ni Boss Dodong dito, no, sa mga about ng mga segunda mano po mga relo, uh, mga relo nito mga guys.
Automatic po to, Citizen.
Okay, shout out po sa lahat mga subscriber natin, no, sa dito sa mga ano, mga segunda mano mga relo ni Boss Dodong po.
Automatic po yan, Citizen. seven hundred oh. Ito pa oh.
Sige, pili-pili po kayo mga madam. Shout out po. Good morning po sa inyo. Okay.
Ito, automatic po yan.
So ito mga guys, dadaan po tayo, eh, tanong natin kung magkano mga presyohan dito mga relo ni Boss Dodong, no.
Oh, modelo.
Pare-parehas presyo.
Ayan, may mayroon din Seiko five mga ano, Seiko Divers.
Ah,
Divers mga guys. So magkano, boss?
two five.
So Seiko Divers two five mga guys, automatic, no?
seven S yan ang makina niya.
Oh, yan. Automatic.
Oh, ito pa oh.
Automatic. Ayan, Seiko Divers po mga guys.
Original.
Original.
Ah.
Magkano naman to?
Asawa ko yun.
Ah, babawasan.
Hindi ko nga alam eh.
Si Awa.
Namamaga kasi yung kamay ko eh.
Okay, so mga shout out. Shout out.
Ano ba dito?
Oh. Saan kayo? Taga saan?
Ah, maliit.
Mandaluyong. Mandaluyong. Ah, shout out po sa inyo po mga guys. Good morning.
Kaya maliit.
Ah, but
Baka hindi ka.
one five.
yan, dito tayo sa ano mga guys.
Ito, lock. Ah, ayan, nag-lock.
So ito na mga guys, so magkano naman itong mga ano na to?
Parang maliit yan.
So magkano naman mga presyo?
Ah, maliit oh.
Parang maliit eh.
Ito.
Yan, yan.
Ito maganda kasi ano.
Kita ho makina niya.
Oo.
Diba?
Walang bawas ba yun?
Ang ilaw.
Ito boss, magkano to?
one five.
one five ito mga guys, mga itong ore na ano to ano. So mayroon naman tayo rito mga guys, yung katulad nito.
Asan ba yun?
Ah, uh, Fossil.
Magkano naman? Ito mga one five.
Ha?
Yan.
Iba-iba.
Mayroon yan.
Iba-iba.
Mag-iba-iba presyo.
Opo, opo.
Ito boss, Fossil.
Ayan, one two rin yan.
one two. Yan, one two mga guys.
Ito po.
So mayroon itong mga ano. Katulad nito, mayroon naman to. Alright. Ito boss, magkano?
one five.
one five. So dito mga guys, so, iba't iba mga segunda mano po ng mga relo natin dito.
Ito, automatic din ho.
So iba-ibang mga presyuhan po dito.
Maganda to.
Ah, ayan na lang.
So ayan, mayroon naman tayo rito mga ano, ah, uh,
Walang bawas.
Size na lang ho, boy naman ho.
Hindi pa five. Ito rin parehas kayong kayo rin.
Ay, hindi ho.
Kasi baka hindi
Dalawang libo.
so ayan, dalawang libo to mga guys, yung mga
kasya. Paano ko papalaki yan?
Ano yan? Tag Heuer yan.
top viewer ha, dalawang libo.
Original machine yan.
Or original machine to mga guys. So naghanap po ng mga ganung ori na mga relo natin, no.
Ha?
Ayan, dalawang libo.
O sige, dali mo na. Diyan naman ang...
Ito naman, Michael Kors.
Ha? Oo. Wala eh. Ito, gusto mo. Ah, Heuer.
Top viewer.
Dalawang libo. Automatic din.
Dalawang libo. Top viewer. Dalawang libo. Automatic to mga guys. Mayroon naman tayo rito ng mga ano.
Watch. Ito.
Oo, one, two lang. Sa'yo ko lang binibigay yung mura bago yan.
Ito.
Dalawang libo.
Dalawang libo ito mga guys.
Eto ya.
Crosser o yan, crosser.
Mayroon pa tayo rito mga guys.
Kasya sa kanya.
Ah?
Parang kasya sa kanya to.
Parehas lang ata laki niya.
Ito boss, ito.
Ah, yan, dalawang libo rin yan.
Dalawang libo rin ito mga guys.
Ano yan, yung, ano ba yan? Breitling.
Dalawang libo.
Oh, original din ang bracelet niya. Makina yan, original din yan.
Original din naman Breitling. Dalawang libo. So lahat naman ito negotiable pa naman boss. So lahat dito mga negotiable pa mga presyuhan nito mga relo ni Boss Dodo.
Chanel, oh, Chanel.
Ah, uh, ano tong mas yan?
Kenneth Cole.
Kenneth Gold.
Ganito magkano, ya.
Magkano naman to?
Alin, oh. Isang libo yan.
Magkano to boss? Kenneth Gold.
eight hundred.
eight hundred.
Ah, maluwag ho yan.
Ito ba? Ito, ha?
Maluwag.
Ito kasya siguro.
Oo.
Ay, di, baluwag to.
Hindi, ganyan, oh, bukasan yan, oh. Eh, di pabawasan nyo na lang, bracelet.
Ayan.
Ganito magkano?
Isang libo nga.
Meron naman tayo dito mga guys, yung mga ano, Rolex.
Sige, ganun nyo.
So naghanap naman kayo tulad ng Rolex nito.
Oo.
Itong Rolex natin magkano?
Ayan. eight hundred po.
eight hundred. So naghanap naman ganitong ori na mga Rolex mga guys. eight hundred. Ah, segunda mano. So mayroon naman tayo boss, magkano naman to Rolex din?
Ito ya.
Ayan. two five po yan.
Ito.
Oo, bago yan, Rolex.
Yung automatic Rolex naman din, magkano to?
Automatic.
Automatic din.
eight hundred.
eight hundred.
Automatic din.
Automatic.
Automatic po yan.
Magkano last nito?
Hanggang dalawang libo lang.
Ah, uh, Casio. Mayroon naman tayo Casio rito.
Bago pa po yan.
Casio po, magkano ang Casio natin?
eight hundred.
eight hundred. So ano, ito mayroon naman to rin mga guys, mga itong
Eh, baka bukas nito.
Ayan, oh.
ori na ano.
Malaki braso asawa nyo. Ayan, kasi oh, yan.
Ito, magkano to boss?
Parang,
Pagka malaki, oh, padudugtungan natin doon. Pag maliit, may nagdudugtong doon.
Ito boss, magkano?
seven hundred.
seven hundred mga guys.
ito automatic to.
Oh, automatic po yan.
Wala pang bawas to.
Mura na ho yan. Ito pa, oh.
So meron naman tayong puzzle mga guys.
Tag Heuer.
Puzzle.
Automatic po yan.
Ito maluwag sa kanya yan. Ito titignan mo.
Yung puzzle nito magkano?
one, two.
one, two. Puzzle.
Yan, makakasya lang ho yan.
Quartz lang, no? Alright, quartz lang.
Wala akong problema pagka maiksi. Papadugtungan natin doon, oh. Marami siyang pandugtong.
So meron naman tayo rito mga guys.
Kaso anong araw na ba ngayon?
seven hundred.
seven hundred. So dito mga guys, so angat na natin, dapat tanong natin ng mga ano,
Ganun lang.
Oh?
update natin sa mga price dito para ano, ah uh, makakuha kayo ng idea dito po sa ano mga to, angat natin para tanong natin ang presyohan sa mga about na tingnan natin mga ito.
Hindi, mahal ho yan eh. Rolex ho yan. Lahat gumagana ho yung maliliit na yan. Toto, toto.
Ito boss.
Sabi niya, two thousand binabawasan pa.
Ah, oo, two thousand.
<laughs> Walang bawas.
Isang libo.
isang libo guys mga guys.
Bawasan niyo naman ya.
Wala.
one K.
Tignan ko kung kasya sa kanya.
Mura na ito. Bago pa.
Magkano? Magkano kakuha? Yan, magka dalawang libo.
Dalawang libo.
Ayan, sa kuha ni ay, automatic.
Automatic.
Anong ano to? Rolex?
Rolex.
Oh, dalawang libo mga guys. Oh. Atawaran ni Ah, shout out eh.
Ha?
Shout out. <laughs> Ah, shout out po.
Shout out daw. Pa-shout out kayo.
Shout out po. Ah, saan galing pa kayo tayo?
Para makita kayo sa T V.
Saan, saan galing kayo niyan?
Ah, ah.
Saan pa yung galing niyan?
Diyan lang, Delpan.
Ah, Delpan. Ah, na, naka
Sa YouTube po, panoorin nyo.
Anong, anong, ano nyo?
Tony Vlog po.
Tommy Vlog.
Ah, Tony Vlog, oo.
Ah, ito po. Ayan po. Ah, nanonood ba kayo niyan?
Ayan.
Ah, so shout out po sa yan.
Oo, ano yung mga vlogger.
Oh, yan si ano. Oh, mga kapitbahay nandito. <laughs> Oh, nakabili siya ng relo ni Boss Dodong, napakamura. Rolex sa uh, halagang to secret. To secret. <laughs> Okay, so salamat. So, good morning. Uh, dito naman balik tayo dito sa ano, mga update at mga price na ito mga. So, tuloy lang po kayo. Yan, meron tayo rito mga guys sa mga ano. Ito boss, magkano mga presyo naman na to?
Ayan, eight hundred yan.
eight hundred sa mga about mga ganitong relo mga guys.
Skate, ano, skate yan.
So naghanap ng mga oh, ito mayroon na to, bilisan na rin. Medyo may mga customer na rin tayo, no. Ayan, dito naman tayo. So ito boss, magkano?
one K.
Yan, one K. So naghanap ka ng ganitong ori na mga relo mga guys. So dito lang sa kay Boss Dodong sa mga about mga segunda mano mga relo dito ng mga ano. So mga legit yung mga segunda mano, yung mga branded. Alright. So ito oh, guys, magkano?
one K.
one K. So naghanap nga dito nga ori na mga ano, one K lang din. So about na mga segunda mano po.
Dami na mag-vlogger.
Yan, sa mga good morning sa mga kapwa natin mga Hapon.
Oh, dami ng vlog.
Oh, shout out mga Hapon diyan, mga vlogger diyan, no? Shout out po sa mga kasama natin ka Kumbonting Vlog. Oh, mayroon naman tayo dito mga automatic to man. Automatic mga issue. Magkano ang presyo ito, Boss Dodong?
Tony pala yung ano niya eh. Vlogger niya eh.
Oh, Tony Vlog. Boss Dodong, magkano to?
Relo ha. one to.
one to mga guys. So mayroon naman tayo mga relo dito ha, mga segunda mano sa naghanap ng mga legit.
Kaya magkano ito ganito?
Hindi ka magrabyado sa mga presyohan dito at mga uh, look ng mga relo ni Boss Dodong dito.
Ito, dalawang libo. Ito, one five.
So napakasulit, napakaganda rito mga guys, mga segunda mano. So alam niyo naman to, mga hanggang ngayon buhay pa rito mga relo to mga guys.
Oh, automatic yan.
So yung makina, makitang-kita mo sa loob mga guys.
Ito, di battery.
Yan. Oh, shout out, shout out po sa lahat mga customer. So mayroon naman tayo rito mga guys. So ito malaki. Magkano naman to, boss?
one thousand.
one thousand. So naghanap ng ganitong ori. Mga quartz lang din to mga guys ha.
Ah, di battery po yan.
So mga brand new, ah brand new, mga segunda mano mga guys.
Regalo ko sa ano. one thousand na lang.
Ito naman oh.
Ay, hindi ho. Tag-year yan, automatic yan. Doon, magtanong ka kung magkano.
So ito boss Dodong,
one five.
one five. Sa mga ganitong ori, one five to mga guys. Alright. Okay. So pili-pili po. Yan oh.
Kararating mo na, pili mo na kagad. Ano ba napili mo? Ano ba yung pinag tinatawaran mo to?
Maganda na ito.
Magkano ba ang presyo nito?
one thousand, wa, dalawa, one thousand na lang daw. Wala.
Dalawa, dalawang libo to mga guys. So anong Michael Kors to? Michael Kors?
one thousand na lang sana, wala akong budget.
Tag-uwer. Tag-uwer.
Malabo na matang ni Tony Vlog. So ang price dito, dalawang libo daw to. Magkano tawad? Eh, secret.
Hindi, pero sabi ko one thousand na lang ako, wala akong pera.
Sawad secret mo lang. Parang bin, ano ah, binalikan mo lang yata. Nang pumunta siguro kagahapon. So binalikan mo, dinampon mo na ka, binaya, ano mo na kagad. Wala kang oh, yun no.
Eh, wala kang budget eh.
So, si, so shout out.
Paregalo ko sana sa asawa.
Oo, oh, maganda regalo.
Ah, shout out po. Ah, napakaswerte ng mga asawa nito, niregaluhan no, December na. Oh, si Madam oh, niregaluhan yung mi- mister niya oh.
Eh, wala. one thousand na sana eh.
No, no, hindi niyo mabibili ang ganyan ng dalawang libo.
Yan dito. Oh, yan oh. So dalawang libo. Yan. Ah, hindi pa sila magkano.
One na lang.
Yan. Yun oh.
Pasko ko lang naman. Wala na.
Malaki na, no?
Ready ready na talagang pambayad na oh. Yan, may Rolex naman tayo dito mga guys oh.
Ayaw, bigyan mo na ganun, kuya.
Itong Rolex na yung ganito, magkano ang presyo nitong Rolex?
Oo, oh, lahat gumagana yan.
Magkano ang presyo nito?
one five.
one five Rolex mga guys. Yan, naghahanap kayo mga ganun. Oh, yan, mag-usap kayo muna para magkaintindihan. So mayroon naman tayo rito.
Hindi yan sa akin, kay ano yan?
Sana yun.
Yan oh. Yan din. Ito boss, magkano to?
Yun.
one thousand.
one thousand.
Ganito boss, magkano? Dalawang libo.
So automatic no?
Automatic yan.
Automatic din.
Ano, kuya, ayaw yan.
Alright. So naghanap tayo mga ganitong oro. Ito boss, magkano?
one five.
one five. So naghanap ng ganitong ore, one five to mga guys. one five. So mayroon ba tayo?
Bigyan mo na sa akin one thousand, kuya.
Ito.
Ay. one five.
one five.
Wala, kulang pera ko. Hindi ako maka hindi ko makauwi.
So mayroon tayo one five din to mga guys ha. So yan makina oh.
Kasi ako makauwi, oh. Kulang pera ko.
Ah, ay dyan oh, baka makabili kayo dyan.
one thousand na lang.
Yan. Mga about na relo ha.
Wala oh, hindi nga ako obra eh.
Pamasko na lang, kuya.
Okay. Yan. Ligawan mo na ligawan to eh.
<laughs>
Okay. So mayroon man tayo rito pambabae ito
one five na ako kapital yan.
Kung may one five ako, hindi ko sana kayo.
mga guys oh.
Wala akong mamasahe. Mamasahe. Eh, ito, oh.
Diyan na lang kayo bumili oh.
Ito.
one five.
one five.
Kenneth Cole.
Kenneth Gold. Yan. Kenneth Gold guys.
Ganda sana.
Ayan.
Wala, magkulang. Baka hindi ako makauwi eh.
Okay. Si dito naman tayo mga guys. So ito naman.
Paregalo ko sana.
Yan. Ito boss, magkano?
Ganda sana.
one K.
one two. Okay, so mga guys, so dito na dapat sa mga ano. So pasada natin. At mga relo. Mga relo ni Boss Dodong po dito.
Ay, kanina, matik to, oh. Matik to kasi maganda eh. Ang ganda po kasi ito, matik.
Yun ba yung pinili mo kanina?
Mm. Tatawaran ko sana one thousand na lang. Kasi second hand naman kasi yan. Luma naman po kasi yan.
Ah?
Kasi di ba kaya yan?
Oo. Ayun, si case lang yun.
Oh, battery lang.
Mahal ba gani kuya? Wala ba gan?
Hmm, sige. Ay, shoutout. So dito napakadali lang ito mga isyo. Ito po yung ating uh, landmark po dito, Metrobank, sa mismo tapat Metrobank po dito kay Boss Dodong sa kanto na Carmen Planas. Yan po. Okay. So doon naman sa kaunahan, update na rin natin si Okay.